Yun, what's up guys? Welcome to my vlog. So for today's video, pang two days na ng ating bagong motor na RUSI Titan two fifty. Siya nga pala, sa mga hindi nakakaalam, ang pangalan ng motor ko is Maui. <laughs> Yan. Hindi Maui Taylor, ah, Maui Titan. So yun na nga, ano nga ang masasabi natin kay Titan two fifty magmula nung nakuha natin siya hanggang ngayon. So masasabi ko guys, goods, smooth yung andar natin. Iisa-isahin natin guys kung bakit ko nasabi siyang goods. So syempre unang-una, punta muna tayo sa comfortability. Kung komportable ba talaga siya i-drive. So yun yung unang na ano ko sa kanya is yung relaxation, di ba? Yung pagkakabuild ng kanyang manibela, uh, tapos yung sa kanyang upuan is tama lang para sa akin. Uh, komportable lang siya, hindi nakahangalay. So yung aking balikat tsaka yung braso is goods lang. So yung upuan niya din, isa rin sa maganda yung upuan niya is medyo sakto sa wet packs. Hindi siya no, hindi masakit sa puwet, hindi nahangalay yung kahit na pansin ko rito, kahit mag long rides ka dito, hindi masyadong masakit sa puwet kasi yung foam niya medyo maganda naman din. Kahit sabihin na para akala mo manipis yung foam, pero hindi naman siya masakit sa puwet. Kung pag-uusapan natin is yung comfortability ng driver, yung sa rides mo is yon, hindi nahangalay i-drive. Sunod naman natin is yung handling. Importante din yung handling kasi may mga manibela kasi, may mga motor na para nakikipaglaban, di ba? Yung kahit bago, maganit i-drive, mabigat yung manibela, yung nakahangalay. Ito, uh, masasabi ko na yung handling is smooth. Bawat liko, uh, hindi siya mabigat, kaliwat kanan. Actually, nakakapagbitaw pa nga ako ng kamay. So good siya yung, yung ano niya, handling niya. Punta naman tayo sa Tagtag. Ito ang isa sa inaano din ng mga rider. Siyempre, 'di ba, yung tagtag. Kung matagtag ba yung motor or ano, kasi 'di ba, pag matagtag, masakit sa braso, masakit sa balakang, masakit sa puwet. Kaya isa rin sa tinitignan ng mga rider is yung tagtag, yung shock. So siyempre, unahin muna natin sa shock sa likod. So itong Titan two fifty is naka mono shock. Kaya sabi yung shock niya para sa akin, ang timbang ko is seventy-two kilograms. At para sa akin is goods naman siya. Hindi siya matagtag. Kahit na malubak yung daanan, may play pa din siya. Nagpe-play siya. Sa harapan naman, hindi siya matagtag. Pero napapansin ko na parang pagka nakahinto ka, parang hindi nabalik yung shock mo. Ang gulo, no? Pag umaandar ako, ba, dumaan na sa mga kalsada, kasi yung kalsada rito hindi naman ganun kaganda. May, mayroon pa rin talagang alon-alon. So hindi siya matagtag na tulad ng ibang motor na pagka ano, naramdaman mo talaga na yung tagtag talaga. Ito hindi siya ganun katagtag. Okay yung shock niya sa harapan. Pero ang ano ko lang is, pansin ko pagka nakahinto ako, parang hindi bumabalik yung shock. Yun na yung napansin ko sa kanya. Eh, pero susubukan pa natin sa mga susunod na araw kung kamusta ba siya. Kasi simula nang kinuha ko hanggang ngayon is wala pa akong pinapabago dito. Kasi gusto ko muna talagang namnamin yung pagkabago niya. Gusto ko munang lasapin kung ano yung meron siya, di ba? Yun lang yun eh. Sa clutching, malambot yung clutch niya. Hindi siya nakahangalay i-clutch. Tapos sa ano naman niya, sa brake naman niya, sa harapan is okay. Kahit sabihin na naka single disc lang to, responsive naman yung brake niya. Andun talaga yung pagka nag-brake ka ng sudden brake, papako talaga. Tapos andun din yung pagpitik-pitik mo lang din ng brake, nasunod naman siya. Yung brake sa likod, yon medyo may dun lang, medyo may ano ko, parang hindi siya masyadong makapit. Ewan ko lang, kasi ang gusto ko kasi sa brake is sa likod, yung pag nagbe-brake ko sa paa, gusto ko yung konting ano lang, apak lang, pipreno na talaga siya. Eh ito, parang pagka kailangan ko pa siyang diinan talaga ng madiin na madiin para kumapit. Siguro adjustment lang, kailangan ko na sigurong i-adjust yung alin lang, yung brake pedal ko, or kailangan ko mag-bleed. So yun, pero hindi ko pa nga siya napapaayos. Gusto ko lang siya munang i-ano, i-testingin ng wala pa wala pa akong ginagalaw na kahit ano. Aalamin ko muna kung ano yung mga kahinaan niya, weaknesses. Punta naman tayo sa throttle. Ayan. Pagdating naman sa kanyang throttle is responsive naman, very uh, wala naman ako napapansin na delay sa kanya. Talagang pagka nag ano ka, nag-revolution ka, andon, andon yung pwersa. Kapag ka gusto mo yung tipong chill lang tulad niya yung traffic, pipiga lang ako ng konti, papasok naman kagad siya. Tapos pag gusto ko siyang i-damba o i ano, meron din naman. So ano naman siya, responsive naman yung kanyang kanyang throttle para sa akin.
Pagdating naman sa kanyang shifting guys, medyo maganit nga lang siya ikambyo. Siguro dahil sa hindi pa natitimpla yung clutch nito. Uh, okay naman kapag ano, may time naman na maganda yung pasok niya, pagbawas, pagdagdag. Pero may time din na maganit siya, ano, maganit siya bawasan, maganit ipasok. Adjustment siguro ng clutch, hindi pa natin na a-adjust, natitimpla ng maayos. Siguro sa susunod malalaman natin siya. Tsaka uh, posibleng dahilan din kaya maganit is yun dahil sa rod. Kasi di ba yung shifting gear nito may rod pa siya, meron siyang shifting rod para makambyo. Uh, kaya ako nasabi na ano, na posible doon kasi nakagamit naman na kasi ako ng two fifty dati, ng Sigma two fifty tsaka ng Classic two fifty. Tapos yung mga shifting pedal ko noon kasi dati is nakarekta sa may ano, nakarekta mismo sa may kambyuhan. Kumbaga wala na siyang mechanic, mechanism na shifting rod, dire-diretso na siya. So kaya ang shifting ko dati, yung shifter ko dati, smooth yun. Kaya masasabi ko rin na itong Titan two fifty na to, posible rin na maging smooth ang shifting nito kapag ka napalitan ko siguro ng shifting pedal na gano'n, yung universal shifting pedal. Isa rin yon sa i-upgrade natin or i-modify natin shifting pedal para marami na yung gagawin natin. Clutch niya, ayos natin yung clutch kasi gusto ko yung medyo mababaw pa kasi medyo mataas to, malambot siya pero mataas. Gusto ko pa siyang bababawin. Tapos yung ating shifting pedal nakatingala, gusto kong iyuko. Yung ating brake pedal, uh, i-adjust din natin kasi 'di ba tulad na sabi ko, parang medyo mahina siya, parang mahihinaan ako. Punta naman tayo sa vibrate. So kung tatanungin niyo ako kung may vibrate ba, may vibrate ba itong Titan two fifty, ang masasabi ko po ay opo, meron. Pero hindi ganun kalakas tulad dito, oh. Oh, di ba? Nakakinta tayo, nag eighty. Pero hindi pa naman siya ganun ka vibrate. Medyo carry pa rin yung vibrate. Hindi tulad ng ano ko dati, may nagamit din akong motor dati which is Sigma two fifty. Ah, grabe yung nginig, grabe yung vibrate sa manibela. Talagang ramdam mo, ramdam mo na nanginginig dito yung ganto mo pagtapos mo mag-drive, ramdam mo yung pagkamanhid eh dahil sa vibrate. Pero ito ay wala masyado. Meron siyang konting ano, meron siyang vibrate pero tingin ko kayang tiisin para sa akin ha. Tsaka ang vibrate niya wala sa kamay eh. Ang vibrate niya nasa paa, nasa footrest, at saka nasa ilalim ng, ng tangke. Andun ang vibrate. Pero sa manibela, hindi ako nakakaramdam ng vibrate sa kanya.
Yun, kahit na takbo natin is nag-o-eighty tayo. Ewan ko lang yung sagad na sagad, pero sa quinta tas eighty, uh, hindi ako makaramdam. So yun ang ano ko sa kanya. Wala masyadong ano, uh, may vibrate pero nasa paa lang, tsaka nasa ilalim ng tangke. Sa manibela wala, which is maganda kasi at least hindi masyadong maano yung ano mo, di ba, yung kamay mo. Pero tingin ko kaya rin tong kunin ng ano eh. Uh, siguro konting fix lang din ulit. Tapos siguro try kong bumili ng ano, ng high tensile bolts. Baka sakaling malesin pa yung ano, yung kanyang vibrate. So ano ba bang masasabi natin? Wala na siguro mga eyeballs, no? Kasi tulad nga ng sabi ko, two days pa lang sa akin tong ating motor. So wala pa naman tayo masyadong na-experience sa kanya. Kaya siguro hanggang dito lang muna yung vlog natin para sa motor na to. So kaya nga lang talaga ako gumawa ng video na to is para lang may share yung aking uh, first right impression sa kanya, di ba? Kung ano yung masasabi natin sa kanya sa ating unang pagpapatakbo sa kanya. Ano yung na-experience natin. So yun, eh two days pa nga lang, kaya siguro wala pa tayo masyadong masabi. Ganito pa lang. A-update ko na lang kayo paggamit natin ito sa mga susunod na linggo, buwan, di ba? A-update ko kayo kung ano man yung mga binago natin dito, mga minods, ginawa, naging issue na na-experience natin, mga issue na may experience natin. Uh, share ko lahat yan sa inyo mga eyeballs. Kaya sana ay huwag kayong manawa mga eyeballs. Please supportahan niyo yung aking page, Toibitz, at saka ang ating YouTube channel. Saka may TikTok na din ako, Toibitz Vlog. Yan mga eyeballs. O paano, hanggang dito na lang. Sana ay may nakuha kayong idea o may natutunan kayo sa mga pinagsasabi ko rito kanina pa. At syempre kung nagustuhan niyo yung video natin to, huwag niyo kalimutang i-like ang video na to. So yun lang mga eyeballs. Ciao and peace out.